Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pag-uusapan natin ang apat na paraan na karaniwang nagugustuhan ng ibang mga kababaihan. So alam nyo na yun guys. Pero bago natin simulan, ang video na ito ay para sa edukasyon at impormasyon lamang. Hindi ako isang eksperto o isang doktor at ang layunin lamang ng content na ito ay magbigay ng pangkalahatang impormasyon sa YouTube friendly na paraan. So ano nga ba ang mga paraan na yun na karaniwang nagugustuhan ng ibang kababaihan? Number one, ang lalaki naman ang gumagawa nito. Ang ibig sabihin, siya yung nasa ibabaw, ano? Bakit ito nagugustuhan ng ibang babae? Ang paraan na ito ay nagbibigay ng mas malapit na koneksyon at emosyonal dahil magkaharap ang magkarelasyon. Maari kayong magkaroon ng malalim na eye-to-eye contact at uh, pwede rin kayong magtukaan upang maramdaman ang tunay na kaligayahan. Pwede ding lagyan ng unan ang likod ng ano, balakang para mas maabot ang mga lugar na dapat uh, maabot tulad ng G-spot, no, sa pag-angat ng kanyang dito. So guys, hindi na natin masyadong i-elaborate pa, no, kasi alam niyo naman dito na kailangan ng YouTube friendly na paraan ang pagsasalita. So, ang number two naman, ito naman ay yung tinatawag na patuwad o parang aso style naman ito. Bakit gusto ito rin ng ibang kababaihan? Ang paraan na ito ay mahusay para sa mas malalim na pagpasok uh, ng kuweba na maaring magbigay ng kakaibang sensasyon sa ilang kababaihan. Huwag kalimutang magtanong kung komportable ang partner mo at i-adjust ang paraan para sa mas mahusay na karanasan. So ang ibig sabihin guys, mas ano, nararamdaman ng ibang kababaihan kapag yun napatalikod. Kasi nga, ano siya, ano, mas malayo ang nararating niya. Kaya yon, ibig sabihin, gusto rin ito ng ibang kababaihan.
At ang number three naman, ang babae naman ang gumagawa nito. So, ang ibig sabihin, siya naman yung nandito, no? So, bakit gusto rin ito ng ibang kababaihan? Ang paraan na ito ay mahusay para sa ano rin, malalim at kontrol ng babae, no? Ang bilis at ang ritmo na tumutulong din sa kanya para mas, mas mapadali ang rurok ng tagumpay. So, yan po yung number three, ang babae ang nasa itaas naman niyon. Kasi nga dito, alam na alam niya kung nasaan yung mga parte na dapat niyang galaw, igalaw o ang kanyang paano niya ito, paano niya ito gagawin. Alam na alam niya po yun. Dahil siya nga ang nagdadala sa lahat. At uh, yun, ibig sabihin, mas alam niya kung kailan, no? Kung kailan siya bubulusok na o sisirit na. Kaya yan po yung number three, siya yung nagdadala. At ang pang-apat naman, pareho naman kayong nakatayo nito. Alam nyo na yon. Bakit ito rin ay nagugustuhan ng ibang kababaihan? Ito ay isang paraan kung saan ang magkapareha ay nakatayo. Nagbibigay ito ng iba't ibang mga paraan upang ma-stimulate, no, ang magkarelasyon. So, maaaring magugustuhan ito ng mga kababayan naghahanap ng mas dynamic na karanasan. So, yung naiiba naman itong karanasan, ibig sabihin, isipin nyo, pareho kayong mga nakatayo. So, hindi nyo alam kung saan kayo sasandal, sa bubungan ba, kung saan ba. So, naiiba, kaya ito ay kung gustong mag-explore talaga ng inyong mga gustong dapat gawin. Yan po ay nagugustuhan din ng ibang mga kababayan. Pero hindi po pangkalahatan, no? Kasi marami din namang tulad ko, hindi rin, hindi ko rin gusto yung sobrang akala mo para ng mga <laughs> mga nakawalang, nakawalang aso. Pero yun na nga, meron din talagang gustong-gusto yung mga ganitong mga, anong tawag dito, mga anggulo, ano? So, ibig sabihin, hindi naman pangkalahatan, pero meron ding gusto na yun na nga, gustong mag-explore talaga ng iba't ibang bagay para naman mas maganda yung karanasan nila. Lalo na sa magkarelasyon o nagmamahalan. So, yan. Talagang hindi aayaw yan. Kaya yan po yung Number four, no? At ang paalala lang dito, mahalaga rin tandaan na ang bawat kababaihan ay may iba't ibang pangangailangan at kagustuhan. Kaya't ang pinakamahusay na paraan ay depende rin sa kanilang mga preferensya at komunikasyon sa kanilang mga partner. So ang ibig sabihin, hindi po lahat, sinabi ko na na hindi po lahat ng pangangailangan o nagugustuhan, lahat ng mga kababaihan ay may iba't ibang mga preferensya. At hindi po natin itulad dahil meron din namang nag-comment doon sa ano comment section na yun na nga, na hindi lahat na mga mga babae ay pari-pareho. O kahit naman siguro sa mga kalalakihan, meron din naman talagang kahit ano pang sabihin natin na gusto ng lahat. Pero meron talaga yan. Halimbawa sa sampu, meron gusto ng pito, pero meron din talagang tatlo na ayaw. So ang ibig sabihin, wala talagang perfecto na magsang-ayon sa lahat na bagay. Hindi lang po dito, kundi kahit sa anong mga bagay. Kahit nga sa mga komento, no? Kahit ano pa kaganda ng content ng video, meron talagang uh, naiiba rin ang opinion ng bawat uh, bawat subscriber o manunood. So hindi ko po hindi ko po sila ano tawag dito, uh, binibigyan ng kung ano mang ano, dahil talagang ganun lang talaga na hindi talaga pari-pareho ang mga opinion ng tao. Kaya irespeto din natin, nirerespeto ko rin yung mga uh, hindi man nila nagugustuhan kahit ano kaganda ng content. Dahil iba nga ang ating paraan ng pag-isip, ang opinion natin, kaya nirerespeto ko po kayong lahat. Wala po akong sinasabing o ina-attack na mga komentaryo sa aking comment section. Wala po. Na kahit ano, free po kayong mag-comment dyan dahil yan po ang paraan na para po uh, magkaroon ako ng idea na mas magiging matuto. Maraming maraming sa salamat sa inyong lahat at uh, uulitin ko po, pasensya na po dahil hindi po talaga yung mga mga salitang mga hindi masyadong magandang pakinggan ay hindi ko po sinasabi dahil lalong naghihigpit po ang um, YouTube guidelines na tinatawag, no? So maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!